So mga sign na kailangan mo nang gamitin sa isang lalaki yung tinatawag na no contact rule. Okay? So may mga ano kasi, may mga tamang panahon, tamang oras, tamang sitwasyon na kailangan mo na na iparamdam o gamitin sa isang lalaki yung tinatawag na no contact rule. Alam ko, yung tinatawag na no contact rule ay talagang ibinibigay lang ito o ginagawa lang ito sa isang lalaki kapag ka sobra-sobra na yung nararamdaman mong sakit. Kaya ngayon, sa video ito mga kamamay, sasabihin ko po sa inyo kung kailan yung tamang timing, kung kailan yung tamang panahon para i-apply sa isang lalaki yung tinatawag na no contact rule. So mga kamamay, bago ko simulan to, gusto ko lang sana mag-request, wala naman po itong bayad. If ever na gusto mo at nagugustuhan mo yung video na ginagawa ko, huwag mo kalimutan na pindutin ang subscribe button at i-like ang video ito. Napakasimple lang yan mga kamamay. Kung nagawa mo na, maraming salamat at simulan na natin ang ating topic ngayong gabing ito. So ano nga ba at kailan nga ba kailangan na i-apply ang no contact rule sa isang lalaki? So number 1, kapag nararamdaman mo na hindi ka na niya mahal. Yes mga kamamay, kung sa araw-araw na lang na nilikha ng Diyos, hindi ka makareceive ng sweet messages sa kanya kahit nung simula pa naman ng inyong relasyon, lagi siyang nagme-message ng ganyan. Nagbago na siya, iba na yung kanyang ginagawa, iba na yung kanyang priority. Pinanghuhuli ka na lamang niya sa lahat ng bagay na kanyang ginagawa. Kung hindi ka mag-chat-chat, hindi rin siya magme-message sa iyo. Ibig sabihin, pinararamdam sa iyo ng isang lalaki na hindi ka na niya mahal. At kung sa araw-araw nga ganyan ang nararamdaman mo, yung tipong wala na siyang pakialam sa iyo, wala na siyang message na sweet sa iyo, hindi ka na niya niyayayang lumabas, ikaw na lang palagi ang hinihintay niyang unang magparamdam. Kapag kaganyan mga kamamay, ito na yung time na inyo pong i-apply sa isang lalaki yung tinatawag na no contact rule. At kapag ka ginawa niyo po ang no contact rule, kailangan buo ang loob ninyo, kailangan kaya po ng loob ninyo ang hindi magparamdam, ang hindi mag-message, ang hindi umiyak, ang hindi maawa. Okay? So, kailangan nyo pong gawin ang lahat ng yan para po meron kayong mapatunayan sa isang lalaki. Kamamay, ano sinasabi mong dapat patunayan? So, dapat mong patunayan sa isang lalaki na kaya mong gawin na tiisin siya At kaya mong lumayo kapag ka ganun siya sa iyo. Sapagkat hindi po makikita ng isang lalaki ang halaga mo hanggat hindi ka temporarily nawawala sa inyong relasyon. Kaya mga kamamay, kung hindi ka na mahal ng isang lalaki, ito na yung pagkakataon na magbigay ka sa kanya ng no contact rule. At sa paraang yan mga kamamay, maiisip, mararamdaman, makikita ng isang lalaki ang kawalan ng buhay niya kapag ka wala ka. At kung halimbawa naman na hindi ka nabalikan ng isang lalaki dahil ikaw na mismo yung lumayo, magpasalamat ka na rin sapagkat alam mo na kung ano ang status mo sa kanyang buhay. Okay? Ikaw na lang yung iniintay niyang bumitaw, ikaw na lang yung iniintay niyang lumayo para masira ang inyong relasyon. So sa paraang yun mga kamamay, okay na rin na hindi siya bumalik sapagkat makakahanap ka pa ng mas maayos, ng mas maganda, at mas magiging matibay na relasyon kasama ang ibang lalaki. So yan yung number one tips ko sa inyo kung kailan nyo po pwedeng gamitin ang no contact rule kapag ka nararamdaman nyo po na hindi na kayo mahal ng isang lalaki. So number two, kapag madalang pa sa patak ng ulan, siya magparamdam. Yes mga kamamay, kapag ka ganyan na hindi na talaga nagpaparamdam ang isang lalaki, kapag ka ganyan na talagang kung hindi ka pa mangungulit at hindi ka pa iiyak at hindi ka pa mangungonsensya, eh hindi siya magme-message sa iyo, pwede mo nang gamitan ng no contact rule ng isang lalaki. Okay? Baka mamaya, kung sino-sino pala ang kachat niya, baka mamaya sa halip na ikaw ang i-priority dahil ikaw ang jowa niya, sa iba siya nagiging masaya. So kapag ka ganun mga kamamay, it's your time na i-apply na po sa inyong relasyon ang no contact rule. Kamamay, hindi ba mababaw namang dahilan yon? Dahil lamang sa hindi siya nagpaparamdam sa akin, eh, no contact rule ka na kagad. Yes po mga kamamay, kung alam nyo, consistent yung ginagawa niyang hindi pagpaparamdam, hindi pagme-message. Okay, kung dati-rati naman ginagawa niya yun sa'yo, eh bakit ano pa ang dahilan mo para hindi gawin ng no contact rule? Okay, tatagal lang ng tatagal eh. Halos umabot na nga ng isang buwan na ganyan siya, pasulpot-sulpot, madalang pa sa patak ng ulan magparamdam. Okay, ika nga eh, kahit wrong send, hindi man lamang mapa-wrong send sa iyo. So ibig sabihin mga kamamay, hindi ka na talaga priority ng isang lalaki. Ibig sabihin, madalang pa sa patak ng ulan kung magparamdam eh. Ang isang lalaking talagang in love, ang isang lalaking totoong nagmamahal, inia-update ka niyan. Okay? Isang beses man sa isang araw, Pero hindi madalang sa patak ng ulan. Kahit i-message mo yan, magme-message sa iyo yan. Marami man siyang ginagawa, busy man siya, pero mapipilit niyang mag-reply. Pero yung sa'yo, madalang pa sa patak ng ulan, tapos pagka i-message mo, 2 oras bago mag-reply, na-seen na niya, pero hindi agad nagre-reply. Masakit yun mga kamamay. So bakit hindi mo subukan na i-apply sa kanya ang no contact rule para makita niya kung ano nga ba ang wala sa kanyang buhay? Gaya nga palagi ng sinasabi ko sa inyo, dyan nyo makikita ang katotohanan kung hahanapin ka ba o hindi. Hanapin ka man o hindi, magpasalamat ka na rin. Bakit? Eh sabi ko nga sa inyo kanina, kung hahanapin ka, makikita niya ang halaga mo. At kung hindi ka niya hahanapin, makikita mo na wala kang halaga sa kanya. Ganun lang yun mga kamamay. Kaya i-apply nyo kung sakali mang madalang pa sa patak ng ulan kung magparamdam ang isang lalaki. So ino-contact rule nyo na yan mga kamamay para makita niya ang halaga mo kung meron pa nga ba. So next, kung hindi mo na maramdaman yung lambing at gana niya sa iyo. Yes mga kamamay, kung dati-rati nung umpisa pa lang ng inyong relasyon, napaka-sweet. Pagkakain kayo sa restaurant, kapag kakakain kayo sa handaan, ay talagang naghihila ka pa ng upuan, ipinagsasandok ka pa ng kanin, sinusubuan ka pa, ipinagpapalamig ka pa ng kanin, hinihipan pa yung kanin bago isubo sa iyo. Pero bakit ngayon? Nawala na yung sweetness, nawala na yung gana. Okay, ang sakit niyan mga kamamay. Hindi natin sukat akalain na darating sa pinakamapait na oras ng inyong relasyon kung ano mang nararamdaman mo ngayon. Well, ganun talaga eh. Ang mga bagay-bagay ay lumilipas kung hindi ito totoo. Kung ito'y panandalian lamang, asahan mong mawawala yung tamis, mawawala yung pagmamahal. Kaya mga kamamay, lagi ko sinasabi sa inyo, kung kayo ay liligawan ng isang lalaki, walang problema kung patagalin ninyo ng 5 taon na panliligaw as long as sigurado kayo dyan sa lalaki na yan. Gaya nga nito sinasabi ko sa inyo, pag biglang nawala ang gana, pag biglang nawala ang sweetness, kapag biglang nawala ang lambing, papaano na? Kaya kailangan nyo nang gawin o gamitin ang no contact rule kapag kaganyan. Nagiging bitter na sa'yo, palagi nang galit, wala ka namang ginagawang masama, nagagalit sa iyo. Okay, kapag kaganyan mga kamamay, iparamdam nyo rin sa kanya na kaya nyong lumayo kapag ka hindi kayo itinatrato ng maayos. So para sa akin, isa yan sa mga bagay o timing na dapat nyong gawin o i-apply ang no contact rule sa inyong relasyon kung kayo ay hindi na nakakaramdam ng gana at sweetness sa kanya. So next, kapag hindi mo na talaga maramdaman yung pakialam niya sa iyo. Pag sinabing pakialam, ito yung concern, ito yung pag-aalala sa iyo ng isang lalaki. Kung dati-rate, nadapa ka lang, Dati-rati, nakagat ka lang ng guyam, eh talagang hindi maintindihan ang mararamdaman ng isang lalaki. Pinupuntahan ka pa sa inyo, nakagat ka lang naman ng pulang guyam. Namantalang naman. Okay, ganyan kasweet ang isang lalaki. Ganyan kalaki ang pakialam sa iyo ng isang lalaki noon. Pero bakit ngayon? Wala na. Kahit magkatrangkaso ka ng isang buwan, hindi man lamang sinilip. Hindi man lamang pinuntahan. Na-aksidente ka na sa motor, nabalian ka na, hindi ka man lamang binisita. Bakit ganyan? Mga kamamay, huwag naman kayo magbulag-bulagan, no? Alam niyo naman na nagbago na yung lalaki, pero bakit hindi niyo i-apply ang no contact rule sa inyong relasyon? Kamamay, baka busy lang. Kamamay, baka marami lang ginagawa, kaya talagang ako'y hindi mabisita kahit ako ay naipit na ng 10-wheeler. Mga kamamay, hello? Huwag niyo naman sanang itago o pagtakpan ang kung ano mga status nyo sa inyong relasyon ngayon. Kung alam po ninyo na talagang nawala na yung dating gana, nawala na po yung dating sweetness, nawala na po yung pakialam, eh dapat alam niyo sa sarili ninyo kung kailan kayo dapat lalayo eh. Ito yung isang timing mga kamamay para ma-summarize po ninyo kung ano ba talaga ang meron sa inyong dalawa, kung ano nga ba talaga ang status mo sa puso ng isang lalaki. Kaya mga kamamay, gawin nyo po na i-apply ang no contact rule kung alam po ninyo na wala na pong pakialam sa inyo ang isang lalaki sapagkat napakahirap niyan. And last, pagka ipinaparamdam niya sa'yo na hindi ka na talaga mahalaga. Ibig sabihin, ikaw na lang yung nilalas priority ng isang lalaki. Okay, kapag ka may lakad kayo, madalas nakakancel. Bigla na lang siyang magdadahilan sa iyo na ganito, ganyan, may gala sila ng tropa kahit nung isang linggo pa kayo nagkaroon ng usapan. Nag-deal siya, nasasamahan ka na bumili ng paborito mong lipstick sa SM. Pero bakit nung malapit na yung araw na yun, bigla niyang ikinansel? Sabihin niya sa'yo, dadahilan niya sa'yo na meron siyang ibang lakad. Kapag kaganyan mga kamamay na ipinararamdam talaga na wala ka ng halaga, eh no contact rule na kapag kaganyan mga kamamay. Hindi na dapat yung patagalin pa kasi tatagal lang talaga ng tatagal at lalo ka lang masasaktan ng masasaktan. Kaya mga kamamay, kung hindi nyo po maramdaman ang halaga ninyo pagdating sa kanya o hindi nyo maramdaman na pinapahalagahan kayo ng isang lalaki, i-apply nyo na po. Okay? So yan lang muna sa ngayon mga kamamay ang mga bagay na dapat nyong makita upang perfect nyong i-timing ang no contact rule sa inyong relasyon. So sigurado ako, yung no contact rule na yan makakatulong po upang ma-realize ng isang lalaki kung dapat ka ba niyang mahalin pa, dapat ba siyang mag-stay pa, dapat pa ba siyang magbigay ng oras pa sa iyo, o hindi na. At least, sa pagbibigay niyo ng no contact rule sa kanya, diyan siya makakapag-isip ng mga bagay-bagay. Diyan niyo makikita at makukuha ang talagang final na result o final na status ng inyong relasyon. So, paano mga kamamay, mahal ko po kayo. For more video and love advice na kagaya nito, kung nagugustuhan nyo po, don't forget to click the subscribe button at i-like yung video ito. So, paano mga kamamay, see you for our next vlog. Mahal ko po kayo. Paalam.